Wala sa'yo eh. Patawa ka na nga lang, mang mingaw pa kayo. <laughs> Ha? O hindi ako kilala. Kaya na ako'y sinali ng isa buhay. Ikaw kilala ka na pero hindi ka pa kinikilala na mahusay. Speaking of isa buhay, eto na. Hindi ako nag-chat para sumali. Si Boss Arik ang nagpilit sa akin. Ikaw sumali ka kasi akala mo ikaw magkakampyon, mahangin. Kaso real talk, hanggang pangarap lang hinahangad mo na tropeyo. Hindi tayo magcha-champion, malalaglag tayo pareho. Hindi tayo magcha-champion, Manda! Sana matuto ka na. Parehas tayong malalaglag pero mauuna ka. Wala akong plano magkampiyon, but always ready bumangga. Ikaw X, nasa Elims kasi Tehins ka banta. Sa unang beses kong pagsalang, hindi to A G nakata. Panoorin niyo kung magkampiyon ng hindi sinasadya. Hey, hey! Tangina mo!